Bumili nga pala ako ng solar para po sa aking kapatid guys, at ito po ay ating pong iririgalo at talaga naman po nakakaawa at nakakahabag naman po ang aking pong kapatid dito po sa bundok. Ayan ito, dadalahin ko ito doon at akin po siyang i-install para pagdating po niya galing sa pagtrabaho mamayang gabi ay masusurprise na lamang po ang aking kapatid at mayroon na siyang ilaw. Dahil alam niyo po ba guys na ang iniilaw lamang po ng aking kapatid kapag ka dumarating po siya galing sa trabaho ay ang ilaw po ng lighter. May flashlight po yung maliit at siya po niyang iniilaw, kaya masyado ako nahabag. At ito nga po, medyo tayo ay meron pong kahit konting sobra sa ating pong budget. Ayan po ating pong ibinili. Ayan, ito po ay nagkakahalaga lang naman ng 1,000 pesos. Ayan, para po ito sa aking pong kapatid na nasa bundok at talaga naman po nakakaawa naman po siya. At para naman po medyo sumaya naman po ang kanyang gabi ngayong gabing darating <laughs> guys. Kasi nakakaawa naman po kasi nakikita ko pagka ako'y pumupunta at bumibisita sa gabi, nakikita ko yung talaw niyang ilaw na lighter. Lighter lang guys, flashlight ha. Flashlight ng lighter, gaano guys ang kalabo yun. Kasi nanghihinayang din daw naman siya bumili ng gaas kasi napakamahal na rin po ng gaas ngayon. Ayan, kasi siya napakasobrang hirap po niya guys. Grabe, makikita nyo guys yung kubo niya mamaya at ipapakita ko po sa inyo. Ayan, ito po LED pod light. Solar 10 watts lang po ito guys ha, pero ito po ay nagkakahalaga na po ng 1,000 pesos. Ayan po, ito na po yung bahay kubo ng aking pong kapatid dito po sa bundok. Ayan, mag-i-start na po tayo sa pag-i-install. Ayan po yung ating pong mga gamit at yan po yung ating pong ilalagay po dito sa kanyang bahay kubo para pag uwi po niya guys mamaya, magtataka siya, may liwanag na ang kanyang kubo. <laughs> Ayan, siyempre surprise yan, di ba? Kahit pa 1,000 pesos lamang po ang ating pong bilhin po dito, pero napakasaya na po ang magiging kaligayahan po niya ng aking pong kapatid na narito po sa bundok. Kasi po siya is wala po siyang asawa, okay? Single dad din po ang aking pong kapatid. <laughs> Kasi po iniwan din po siya ng mama na po sa ibang babae ang kanyang dating napangasawa. Kaya ito nagsusulo lang po siya dito po sa bundok at talaga naman pong nakakaawa at nakakahabag po. Kasi yung kahit yung paglilinis po ng bahay ha, makikita nyo po yung harapan po ng bahay, wala pong masyadong naglilinis kasi nga po is solo-solo lang po siya dito, umuwi siya sa gabi kasi galing po siya sa trabaho. Alam nyo po ba kung ano po ang trabaho po ng aking kapatid? Magsa-sidecar. Ayan, yung magsa-sidecar po dito is yung dipadjak. Yan, gaano po siya kahirap guys. Kaya siyempre kung sino po yung meron kahit konti, siya namin pong binibigay po sa kanya. Ayan, nakikita nyo guys, nag-i-install na po tayo ng ating pong regalo po para po sa aking kapatid. Ayan, ready install na. Ayan, happy happy talaga po ito sa aking pong kapatid. Talaga naman pong surprise po yan ha. Yan. <laughs> Hindi malalaman na lang po niya pag uwi po niya mamayang gabi, mayroon na po siyang ilaw po dito sa kanyang kubo. At ayan na nga po guys, tapos na po ang ating pong na-install. Ayan, alam ko masisiyahan po ang ating pong kapatid pag uwi po niya mamayang gabi. Ayan, maraming maraming salamat po. Sana po ay nakapag-follow, like, and share na po kayo. God bless you all.